Ito na nga mga par. Sisid na naman tayo, pero sa ilog lang tayo sa ngayon dahil di kaya ang lakas ng dagat ngayon. Dahil may, sa low pressure na apektuhan din yung lugar natin, inabot. So dito may tilapia nga tayo nakita. Unang nakita natin to sa gabing ito. Yun, sapol. Ulo. Hindi nakapalag. So, yan, may isa na tayo. At may isa pa ako nakita. Ito, ito nga, banak. Pagtira natin itong nangyari, oh. Mm, hindi pa tinamaan. Buti na lang at hindi nakalayo. Lumipat lang siya ng pisto, oh. Yari ka na ngayon. Pangalawa. Pangalawang isda natin ngayong gabi. Dito may naglab may nakita akong labo sa gilid.